<laughs> Teka lang.
Okay lang.
Relax ka lang. Sama mo lang. Narinig mo? Yun yun. Kabila. Sama mo lang ulit. Ano, sir?
28.
28. Kailan mo pa nararamdaman yan? Nung
March pa.
March pa. Ano ba? Ano, paano ka? May history ka ba na nadulas ka o sumemplang ka sa motor o what?
Wala.
Wala.
Pero ano po, dati po, ano, nung nasa Chowking pa ako, ano po ako, nag-slide po ako.
Nag-slide ka. Ano pangalan mo, sir?
Dexter po.
Saan po kayo dito sa Tarlac?
Sa Tibag po.
Tibag. Tas as in, tayo ka nga, sir. Harap ka dito. Yan, abutin mo yung paa mo. Dalawang kamay.
Dalawang kamay, sir.
Yan. Masakit na yan?
Medyo, sir.
Sige po ulit. Ay, tataas mo yung kamay mo.
Yan, sir.
Ano, ang nararamdaman pag tinataas mo?
Wala na.
Wala naman. Talagang as in, masakit yung likod mo, balakang.
Oo.
Yung gitna. Yan, pag nakaupo kang ganyan, masakit na yan.
Mo. Katulad ko kanina, matagal ako nakaupo, mas sumasakit po dito.
Sumasakit na.
Then minsan pag napansin ko po, pag matagal ako nakaupo, dito po, manhid.
Manhid na.
Kaya minsan po pag matagal ako nakaupo, di ko mapalagay. Paiba-iba ako ng pwesto.
Ano mo si Ma'am Nars? Ano mo?
Boss ko po.
Ah, boss mo. Mabait ah. Dinala ka niya dito?
Sinabi niya, sinabi ko po sa kanya kasi na sumasakit banda dito ko, tapos minsan namamanhid yung kamay ko. Tapos nasabi niya nga, "Ako na bahala sa'yo," sabi niya.
Mabait siya.
Yes.
Yeah, okay, eh, diretso ka lang. Relax ka lang. <laughs> Teka lang.
Okay lang.
Okay, higa ka.
Magaling ka na ngayon. Marami nang dinala pasyente sa akin si ma'am eh.
Yes. Pero nung March po, nagpahilot kasi ako sa ano, sa Pangasinan. Yung dito ko po, yung lakay ko dito. Namamaga po. Doon na binalik lang po.
Sige, tuwid mo lang yung paa mo. Tuwid sa tuwid. Yan. Pati yung kamay mo, tuwid mo. Yan, relax ka lang. Tingala. Good. Hinga ka ng malalim. Exhale. Ubusin mo yung hangin sa tiyan mo. Ayan na. Narinig mo? Dami lumagotok. Kaya ka lang. Yan, yung pagkakadulas mo sa Chowking, ang dami mong pilay. Likod, tagilid. Yan. Relax ka lang, sama mo lang. Narinig mo? Yun yun. Kabila. Sama mo lang ulit. Napakadami mong pilay. Pusa na to. Oh. Taas mo pa. Usog, usog, usog. Mas malutong pa sa chicharon. Yung pilay mo.
Ano to?
Hindi ka makatulog sa gabi niyan.
Hindi po.
Lagi ka nahihilo?
Opo. Tapos minsan po sinusumbong ako, nahihirapan ako huminga po.
Oo. Eh, nakabaluktot yung likod mo eh. Anong height mo, sir?
Hindi po sure po, pero alam ko 5'2 ata.
Ha?
5'3 yata.
5'3"? Matangkad ka. Mga 5, ano ka?
5'6", 5'8", 5'6".
Basta i-relax mo lang, ibigay mo lang yung likod mo, ha? Higa ka. Okay. Baba mo yung ulo mo. Ayan, relax ka lang. Baba mo yung ulo mo. Rinig mo? Isa pa. Okay. Higa. Last. Okay. Ah. Grabe. Anong dami mong pilay? Higa, sir ka. Gitna, sir, gitna. Yan, ginhawa ka na ngayon. Hindi ka na may stress.
Upo ka. Kamay. Ano pakiramdam mo?
Medyo gumaan.
Matatanggal na yan, lagi ka nahihilo. Tatanggal na yan. Yung likod na masakit, matatanggal na.
Bandang March nga po, sinumpungan pa ako ng anxiety lang.
Ah?
Sinasabayan ako ng anxiety last March.
Oh? Ganun mo yung likod mo. Tayo ka. Ilakad mo. Magaan na yan.
Gumagaan.
Hindi nasasakit yung... Sa dami ng tumunog sa buto mo. Grabe. Pilay-pilay eh.
Ganun po yan minsan eh, ano, talaga matagal po talaga ako nakaupo, masakit talaga yung minsan po hanggang dito.
Hanggang tagiliran. Ayan, magaling ka na.
Kasi minsan po masakit po yung dito ko. Tagos siya hanggang dito sa likod.
Ginawa ka na yan. Swerte mo sa boss mo. Tinuro niya yung kagiginhawa ng katawan mo. Nahilot ko na rin kasi yung boss mo, yung nurse.
Ay, yes. Yung anak niya pa.
Lahat sila. Anak niya, kaibigan niya. Lahat dinadala niya dito. Basta may problema sa masakit sa katawan. O yan. Tingnan mo. Pansinin mo, sumasakit pa ba pag nakaupo ka?
Hindi. Tsaka nakalata ko kasi pag na, minsan pag nakaupo ako sa mesa.
Sa mesa.
Mas, yung sa upo na yung sa store po. Pag matagal na ako nakaupo masakit.
Wala na, masakit na.
Tapos pag nakasandal po ako, kisimula na nagmamanhid yung dito.
Nagmamanhid. Yan, wala na.
Kaya sinabi ko sa kanya, sabi niya gano'n, may alam ako kanya ganyan. Dala kita doon, ano sabi niya sa akin. Tapos ako nang bahala sa'yo, sabi niya.
Anong pangalan mo, sir?
Dexter po.
Salamat, sir. MJ. Okay, magaling ka na, sir.
Thank you.